So yun na nga guys, uh, welcome back ulit sa ating channel, and for today's video ay tuturuan ko kayo kung paano nga ba natin mapapatagal na malobat yung Android natin. Pansin nyo ba na kapag uh, kahit hindi nyo ginagamit yung cellphone nyo, halimbawa itong cellphone natin ay uh, nasa kunwari fifty percent, tapos hindi mo siya ginamit for one hour, tapos naging thirty percent or twenty percent na lang yung battery ng cellphone mo. So, ang naging reason yan guys, dahil yan sa mga nagra-run ng mga application sa mobile, mobile phone mo. So, ngayon sa tutorial natin, ituturo ko sa inyo kung ano nga ba yung gagawin natin upang uh, hindi na mag-run yung mga application na hindi natin ginagamit. So, punta lang tayo dito sa Play Store at i-download natin yung Grenify na mobile application. At kung mapapansin nyo nga dito guys, meron na siyang ten million downloads. Ayan. So, dyan natin ma- malalaman or masasabi talaga natin na sobrang dami na ng mga taong nag-download nito at nag, uh, gumamit at proven talaga na effective tong mobile application na to. So, dito meron din siyang three hundred nine thousand na reviews at four point two percent. So, napakataas na rating nun guys. So, pag natapos mo nang i-download tong mobile application na to, i-open mo lang yan. Ayan, so pagkatapos niyan, so mapupunta tayo dito. Pero kapag first timer ka pa lang guys, so ganito yung makikita mo. Okay? So welcome to Grenify. So ang gagawin mo lang yan guys is pindutin mo lang yung next. Pagkatapos nun, uh, mapupunta ka dito sa working mode. So pipili ka dito kung rooted ba yung cellphone mo or hindi, or I'm not sure. Pero itong cellphone ko kasi ay hindi to rooted. Kaya ang pinili ko, my device is not rooted. So sinelect ko yun, tapos pinindot, pinindot ko di-, uh, yung next. Napunta ako dito sa Smart Hibernation. So dito sa Smart Hibernation guys, kailangan nating i-grant ang permission para, or kailangan, kailangan nating i-allow. Kasi kung mapapansin natin dito, yung Grenify ay naka-not allowed. So pindutin nyo lang yan guys. So ayan, makikita natin not allowed. So pindutin nyo lang yan or turn on nyo yan. Ayan, magiging ganyan. Tapos, uh, magiging ready na. So makikita or mababasa natin dito, Grenify is set up and ready to serve now. So ayan, pagkatapos ko i-click yung finish, so mapupunta ako dito, which is yun din yung nakikita natin sa ngayon. So balik tayo dun sa application na Grenify. Ayan. So merong tatlong steps guys, no? So Grenify, Enjoy, tsaka Forget. So dito sa Grenify, battery leaching, memory hugging, and uh, still, paano ba ito basahin guys? Uh, running app. So kumbaga, i, ano, ipi-, parang i-freeze niya yung mga, mga mobile application hindi natin masyadong ginagamit. Tsaka dito, sabi enjoy, smooth and lasting experience just like on the first day. So ibig sabihin, kapag na-freeze na lahat ng mga application na hindi mo ginagamit, kumbaga yung uh, user experience mo sa mobile application mo ay gaya nung uh, kabibili mo lang ng cellphone mo.
Tapos, ang gagawin lang natin guys, eh, pindutin lang natin tong plus or tong plus. So, pag pinindot natin tong plus guys, ayun makikita nga natin na nagra-run yung, uh, easy screen recorder. Kasi nga, ginagamit natin to ngayon. So, ito naman, pindutin natin to. So, same pa rin sila. So, magkaparehas lang sila guys, no? So, pindutin natin tong plus, tapos itong show more apps. So, pag clinic mo yon, makikita mo lahat ng mga mobile application na nandito. Okay? So, halimbawa guys, magpi-freeze tayo ng application na ano, uh, try natin tong Gmail guys. Kasi yung Gmail laging nag-ano, di ba? So, try natin tong Gmail. Wala atang Gmail. Kasi ka-re-reformat ko lang tong cellphone na to guys kasi nakalimutan ko yung, uh, password ng, uh, ano natin, ng C P. So halimbawa guys, ito na lang coins dot P H kasi minsan nag-aano rin to eh. Nag-send uh, ng notification. So pagkatapos mong i-click yan, ayan, ganyan. So may lalabas na check. So pipindutin mo lang yung check, tapos allow. Okay, so makikita natin dito, naka-hibernated na siya guys. Okay? So ayan. Wait lang, balik ulit tayo dun guys. So yun na nga guys, makikita nga natin ulit dito na yung coins dot P H ay naka-hibernate na. So meron din tayo makikita dito ang tatlong Z. Okay, nakadepend yung application na to guys, nakadepende po kung sa anong, uh, cellphone na ginagamit mo. So kunwari pindutin natin tong tatlong Z sa baba. So sinasabi no need, no apps need to, uh, hibernate kasi nga naka-hibernate na siya. Pero pag clinic natin siya, mawawala yun guys, di ba? Pero pag pinindot naman natin to, okay, refresh muna natin guys ah. Okay. So pag pinindot natin to or hina-highlight natin tapos i-click natin to guys. Halimbawa, uh, tatanggalin natin siya sa hibernated. So ang sabi dito sa attention, despite greenified, app still stays in hibernation. So ibig sabihin kahit kinancel, kinancel na natin, uh, yung, uh, coins dot P H sa hibernated, still yung background functionality will not work. So kumbaga hindi pa rin siya magsisend ng mga notifications sa inyo or sa device nyo unless i-open mo yung application. So I'll do it late, later. So ang sabi dito guys, di ba tinanggal natin yung ano, tinanggal natin yung coins dot P H dun sa hibernated. So itong coins dot P H hindi pa rin ito magsisend ng mga, mga application or I mean mga notification unless i-open natin siya. So pag inopen natin siya, ayun. Tapos i-next natin ulit. So ang mangyayari nun guys, magsisend ulit ng notification si coins dot P H. So ang gagawin nyo lang guys is pag, uh, nagamit nyo yung application, punta ulit kayo dito, tapos show more apps, tapos piliin nyo ulit yung mga application na i-hibernate nyo. So pwede mo namang i-select all to eh. Ayan, show all. Na-try ko tong ano guys eh, na-try ko tong i-select all. Okay? So select all para one tap lang, tapos mapupunta siya doon sa hibernated. So naway nakatulong tong video na to guys, as please don't forget to hit the like, subscribe at ang notification bell.